Bakit nga ba mas naiisip ka nila kapag wala ka na? Hindi ba nakakatawa? At sabay nakakagalit? Habang nariyan ka, parang hindi ka nila nakikita, pero sa sandaling lumayo ka, mawala ka, o tuluyang tumalikod, doon nila biglang naaalala ang bigat ng presensya mo. Pero tayo, hindi tayo dito para magalit. Hindi tayo dito para maghabol sa mga nakalimot. Tayo'y nandito para unawain at higit sa lahat, para lumakas. Marcus Aurelius once wrote in his Meditations, "When you arise in the morning, think of what a privilege it is to be alive, in to think, to enjoy, to love." Pero madalas hindi ito ginagawa ng mga tao. Hindi ka nila pinahahalagahan habang ikaw ay naririyan. At ito'y hindi lamang totoo tungkol sa iyo, kundi totoo sa lahat. Ito ang unang lihim. Ang mundo ay hindi obligadong pahalagahan ang iyong kabutihan habang ito'y naririyan. At ikaw, kung hindi ka maghihintay ng kanilang pagkilala, ikaw ang mananalo. Ang kalikasan ng tao. Bakit ka lang nila naalala kapag wala ka na? May isang tanong na iniwan sa atin ni Epictetus, isang matandang pilosopo na natutong lumaya kahit siya'y isang alipin. If someone does not value reason, what good is it to reason with them? Kung hindi nila makita ang halaga mo ngayon, habang narito ka, habang ibinibigay mo ang lahat, anong silbi ng paulit-ulit mong pagpapaalala? Hanggang saan ka magpapakababa at magsusumamo para lang marinig nila ang totoo? Mas mahalaga, mas mataas, na ikaw mismo ang unang makaalala kung sino ka at bakit ka mahalaga. Hindi mo kailangan na sila pa ang magpaalala sa'yo. Ang tao'y sadyang madaling masanay. Ito ang tinutukoy ni Seneca noong sinabi niya, "Familiarity breeds contempt." Sa sobrang sanay nila sa iyo, sa iyong kabutihan, sa iyong pag-aaruga, sa iyong matiyagang presensya, parang naging hangin ka na lang para sa kanila. Parang karapatan na nila lahat ng ibinibigay mo, hindi isang biyaya. Parang utang mo pa ang lahat ng ginawa mo para sa kanila. At kapag dumating ang araw na lumayo ka, sa katahimikan o sa galit man, doon sila nagigising. Doon nila ramdam na ramdam ang lamig ng silid na iniwan ng init mo. Doon nila biglang nakikita ang bigat ng kawalan mo. At minsan, kapag nakikita mong huli na ang lahat para sa kanila, hindi mo maiwasang tanungin, bakit pa? Kung ganito rin lang pala ang mangyayari, bakit ko pa ibubuhos ang sarili ko? Bakit ko pa ipaparamdam ang kabutihan ko sa mga hindi marunong kumilala? At natural lang ang tanong na iyan, isang matapat na bulong mula sa sugatang puso. Pero narito tayo hindi para ibagsak ka ng tanong na iyan, kundi para itayo ka. Narito tayo para ipaunawa sa iyo na ang lahat ng ito, ang kanilang pagwawalang bahala, ang kanilang paglimot, ay hindi dahilan para tumigil ka sa pagiging mabuti. Sa katunayan, kabaliktaran, ito ang dahilan para ka pa mas tumibay, para matutunan mong huwag ilagay ang halaga mo sa kanilang mga kamay, para matutunan mong manatiling mabuti, hindi dahil inaasahan mo silang makita iyon, kundi dahil iyon talaga ang likas mong gawin. Huwag mong hintayin ang kanilang pagbabalik para maramdaman mong buo ka. Huwag mong hintayin na makita pa nila ang halaga mo bago ka lumayo. Dahil kung ikaw mismo ang nakakaalam ng halaga mo, wala nang sino mang makakapagpababa nito kahit kailan. Ang kuta sa loob, pagpigil sa sarili. Alam mo ba ang pinakamalaking lihim na madalas nating makalimutan? Ito, na sa lahat ng bagay sa mundong ito, iisa lang ang ganap mong kontrolado, ang sarili mo. Hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba, ang nararamdaman nila, ang sinasabi nila tungkol sa'yo, o kung kailan nila pipiliing makita ang halaga mo. Hindi mo rin kontrolado kung kailan sila aalis o kung babalik pa sila. Pero ikaw, ikaw at ang iyong loob, iyan iyo. Sa gitna ng kawalan at ingay, sa gitna ng pagtatakwil at kalimot nila, ang sarili mong kuta sa loob ng dibdib mo ang tanging hindi kayang sirain ninuman. Sabi ni Epictetus, "We suffer more often in imagination than in reality." At totoo, gaano karaming gabi ang inubos mo kakaisip kung bakit? Bakit nila ako iniwan? Bakit nila ako kinalimutan? Wala ba akong kwenta? May mali ba sa akin? Hindi ba ako sapat para sa kanila? Yan ang madalas nating gawin. Gumuguhit tayo sa isip ng mga sagot na mas malupit kaysa katotohanan. Pinaparusahan natin ang sarili natin sa mga tanong na wala namang malinaw na sagot. Pero kung titigil ka at titingnan ang totoo, wala ka namang ginawang mali. Ang tanging pagkakamali mo ay umasa. Umasa ka na makikita nila ang kabutihan mo, na kikilalanin nila ang lahat ng sakripisyong hindi nila kailanman nakita. At iyan ang bitag, ang ilagay ang sarili mong kapayapaan sa mga kamay nila. At habang nananatili ka sa bitag na iyon, habang binubuksan mo ang pinto para pumasok ang sakit, lalong nahihirapan kang makita ang kuta mo. Kaya't ngayon kailangan mong bawiin ang susi. Kailangan mong isara ang pintuan sa mga bulong ng imahinasyon at maling pag-asa. Kailangan mong tandaan na hindi mo sila kontrolado at hindi mo kailangang kontrolin. Kung may puwang man ngayon ang kirot at hinanakit sa puso mo, yun ay dahil hinayaan mong ang mga kamay nila ang humawak sa iyo, hinayaan mong ang mga salita nila ang magdikta kung anong halaga mo. Pero hindi pa huli. Bawiin mo ang susi, palakasin mo ang loob, ipikit mo ang mata, at maramdaman mo ang tibok ng dibdib mo. Yan ang paalala na nandito ka pa, buo ka pa, at may lakas kang hindi nila kailanman kayang angkinin. Maging bantay ka ng sarili mong kuta. Hindi nila kayang pasukin iyan kung hindi mo sila papayagan. At kung matututo kang itayo at bantayan ang pader mo mula sa loob, doon mo mararamdaman ang pinakamatamis na kalayaan.
Ang kalayaan mula sa pagkakagapos sa kanila. Bakit ka lang nila naalala kapag wala ka na? Pero bakit nga ba mas naiisip ka nila kapag wala ka na? Bakit habang narito ka parang wala lang? Bakit habang binubuhos mo ang lahat parang hindi nila makita? At bakit sa sandaling mawala ka bigla silang magigising, biglang mararamdaman ang lungkot, ang kawalan, ang malamig na katahimikan na iniwan mo? Ah, ito'y dahil sa isang lumang katotohanan, isang katotohanan na alam natin lahat, pero ayaw nating tanggapin, lahat ng bagay ay may hangganan. Ang lahat ng meron ka ngayon, mawawala rin balang araw. At ang mga tao, hindi nila ito iniisip habang narito pa. Sapagkat sa isip ng tao palaging may mamaya, palaging may bukas, at hindi nila napapansin na unti-unti na pala silang nauubusan. Sinabi ni Seneca sa On the Shortness of Life, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." At totoo, habang nandyan ka, habang nakangiti ka, habang nagmamagandang loob ka, iniisip nila normal lang. Para bang karapatan nila ang kabutihan mo, para bang karapatan nila ang oras mo, ang lakas mo, ang pag-ibig mo. At kung minsan para bang ikaw pa ang may utang sa kanila. Pero dumating ang araw na wala ka na, maaring literal umalis ka. O baka naman hindi na ikaw ang dati, tahimik ka na lang, hindi ka na nagbibigay ng dati mong ibinibigay. At doon nila mararamdaman, doon nila maririnig ang sarili nilang paghinga habang nakaharap sa kawalan ng presensya mo. Doon nila mapapansin na ang init ng silid ay napalitan ng lamig. Mahalaga ba ito para sa kanila? Oo, pero mas mahalaga ito para sa iyo. Dahil ito ang babala na hindi mo kailangang maghintay para mapansin nila bago mo pahalagahan ang sarili mo. Dahil ang halaga mo, hindi nila kayang sukatin. Hindi nila kayang pagdesisyonan. Kung kaya nilang kalimutan ka habang narito ka, kaya mo ring kalimutan ang kanilang mga titig, ang kanilang mga salita, ang kanilang pagtingin, at doon mo makikita ang tunay na kalayaan. Ang kalayaan ng isang taong hindi umaasa sa labas ng sarili. Ang lakas ng isang taong hindi kailanman binibilang ang sarili ayon sa bilang ng mga palakpak o pagpansin. Masakit? Oo, tao ka pa rin. Pero kahit sa sakit na iyon, may aral kang mahahanap na hindi mo sila kailangang hintayin para kilalanin ang halaga mo, na ang kabutihan mo, kahit hindi nila nakita ay hindi kailanman nasayang. At ang pagkawala mo, kahit hindi nila ito naisip agad, ay magtuturo sa kanila kung gaano kalalim ang iniwan mong bakas. Kaya kapag iniwan mo ang silid at sila'y nakatulala sa kawalan, huwag mong isipin na huli na ang lahat para sa kanila o huli na. Pero para sa iyo, ito lang ang simula.
ng isang buhay na hindi mo na kailanman isusuko sa mga taong hindi marunong makakita habang naroroon ka. Ang birtud ng katatagan, ang tao na hindi matitinag. May isang matandang guro na minsang nagtanong, anong mangyayari kapag tinapakan mo ang isang bubog? Masasaktan ka. Pero paano kung ikaw ang maging bato? Isang simpleng tanong, ngunit sa ilalim nito'y nakabaon ang isang malupit na katotohanan. Hanggat ikaw ay parang bubog, marupok, matalim, madaling mabasag, lagit-lagi kang masasaktan, lagi kang mababasag, lagi kang madudurog. Pero paano kung ikaw ang maging bato? Kung ikaw ang maging matibay na haligi? Kung ikaw ang maging batong hindi basta tinatablan ng yabag at bigat ng mundo? Kung sa bawat tapak, sa bawat pagsubok, hindi ka nadudurog kundi lalo ka pang tumitibay. Kung ikaw ang maging apoy, hindi ka mapapatay ng hangin. Kung ikaw ang maging dagat, hindi ka matitinag ng mga bato sa dalampasigan. Minsan tataas ang alon at babagsak ito sa baybayin, pero sa kabila ng lahat, nananatili kang dagat, malalim, walang hangganan at hindi kailanman kayang ubusin ng iilan lamang. Ganito ang lihim na itinuro ng isang matagal na at tahimik na pilosopiya na yumakap sa akin at patuloy na yumayakap sa mga sugatang puso. Maging matatag, hindi malamig. Maging mapagmahal pero hindi nakatali. Maging mahabagin pero hindi alipin ng sariling damdamin. Hindi ka kailanman tinuturuan itong magpanggap na hindi nasasaktan. Hindi iyon ang ibig sabihin ng lakas. Hindi rin ito tungkol sa pagiging bato, sa damdamin o pagiging manhid. Hindi. Ito'y tungkol sa pagtanggap sa sakit at paggawa nito bilang isang guro. Ito'y tungkol sa pagkilala na masaktan ay bahagi ng paglakad, pero piliin mong manatiling nakatayo kahit anong mangyari. Isang beses sinabi ni Ryan Holiday sa kanyang aklat na The Obstacle is the Way, The Obstacle is the Way, ang sakit ng kanilang paglimot, ang sakit ng kanilang pagtalikod, ang kirot ng kanilang kawalan, iyon mismo ang daan, iyon mismo ang apoy na huhubog sa'yo. Doon mo makikilala ang sarili mo, hindi sa mga araw na ikaw ay pinupuri, kundi sa mga oras na ikaw ay nag-iisa. Doon mo malalaman kung sino ka kapag lahat ay nawala at ikaw na lang ang natira. Doon mo matututunan kung paano maging bato na hindi binabasag, apoy na hindi pinapatay, at dagat na hindi natutuyo. At kapag dumating ang oras na tiningnan ka nila muli, makikita nila ang isang taong hindi na nila kayang baliin, isang tao na hindi na nila kayang yakapin lamang para ulit masaktan. Isang tao na matatag, hindi dahil walang nararamdaman, kundi dahil piniling manatiling buo kahit sa gitna ng lahat. At doon ka talaga magsisimula sa pagpili. Hindi dahil madali, kundi dahil tama. Hindi dahil gusto mong ipakita sa kanila, kundi dahil ayaw mo nang sirain ang sarili mo para sa kanila. At kapag naramdaman mong ikaw na ang bato, ikaw na ang dagat, ikaw na ang apoy, doon mo mauunawaan Hindi ka na muling babalik sa pagiging bubog na kanilang tinatapakan. Isang paglalakbay na magkasama. Hindi ka nag-iisa. Kung iniisip mo na ikaw lang ang nakararanas ng ganito, kung pakiramdam mo'y ikaw lang ang nilimot, iniwan at kinalimutan, mali ka, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo sa isang punto ng ating buhay, nagmahal at hindi minahal pabalik, nagbigay at hindi pinahalagahan, naging mabuti pero hindi nakita, nagsakripisyo pero hindi pinansin, nagtiwala pero niloko. Lahat tayo sa iba't ibang paraan ay tinuruan ng sakit na ito at sa bawat isa sa atin na dumaan dito, may parehong sugat sa dibdib. Isang sugat na hindi nakikita pero mabigat. At minsan iniisip mo, wala bang nakakaramdam nito maliban sa akin? Bakit parang ako lang ang nahuhulog sa dilim na ito? Pero hindi. Kung titingin ka sa paligid, makikita mong marami tayong narito. Tahimik, sugatan pero lumalaban. Lahat tayo sa iba't ibang pagkakataon, pinilit manatiling nakangiti kahit gusto nang bumigay. Lahat tayo minsan piniling manahimik kahit gusto nang sumigaw. At lahat tayo may iisang kwento. Sa kabila ng lahat, nandito pa rin ako. At narito ka ngayon, buhay, humihinga. At kung pakiramdam mo man ay durog ka ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang narito, lumalakad kasama mo sa parehong daan, ang daan patungo sa tibay, sa katahimikan, sa isang bagong anyo ng lakas. Kung magkakasama tayo rito, ikaw at ako at silang lahat na nakikinig, maaari nating harapin ang dilim na ito, hindi bilang mga biktima, kundi bilang mga mandirigma, hindi bilang mga nilimot, kundi bilang mga pinili ang sarili, hindi bilang mga alipin ng sakit, kundi bilang mga nakahanap ng lakas sa gitna ng sugat. At sa mga sandaling magigising ka sa gabi at maririnig mo ang mga tanong, bakit ako, bakit ako iniwan, bakit ako kinalimutan? Alalahanin mo, hindi mo ito tanong na ikaw lang ang nagtatanong. Lahat tayo ay dumaan diyan. Lahat tayo ay lumaban diyan. At kung naniniwala ka na mahina ka dahil nasasaktan ka, mali ka dahil kung wala kang naramdaman, wala ka ring pinaglaban. Ang tunay na lakas ay hindi kawalan ng sakit, kundi ang pagpiling tumayo kahit nasasaktan. Marcus Aurelius sa kanyang Meditations ay may ibinulong, You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. At doon tayo hahawak, hindi sa mga nawala, hindi sa alaala ng mga nagpasakit, hindi sa mga iniwan nila sa ating puso, kundi sa lakas na natuklasan natin sa sarili. Doon tayo bubuo ng bagong hakbang, hindi dahil gusto nating ipakita sa kanila na kaya natin, kundi dahil kailangan natin para sa sarili natin. Tayo'y hindi mag-isa. At sa katahimikan ng gabi at sa ingay ng umaga, bawat isa sa atin ay may iniilawan sa dilim.
At iyon ang sarili nating apoy, tahimik, matatag, at hindi kailanman namamatay. Ang pagbitaw ng walang galit. Madali bang gawin ito? Hindi. Hindi natin ito pinag-uusapan dahil ito'y madali. Pinag-uusapan natin ito dahil ito'y mahalaga. Dahil ito'y isa sa mga pinakamatataas na anyo ng lakas, ang kakayahang bumitaw ng hindi nagdadala ng galit sa puso. Kapag iniwan ka nila, huwag mong iwanan ang sarili mo. Kapag kinalimutan ka nila, huwag mong kalimutan ang sarili mong dangal. At higit sa lahat, huwag mong hayaang ang galit nila o kawalan nila ng malasakit ang humubog sa iyo. Dahil sa sandaling pinili mong magalit, pinili mo ring manatiling nakatali sa kanila. At iyon ang huling bagay na dapat mong payagan. Sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At ang tunay na katapangan ay hindi ang pagsigaw, hindi ang paghamon, hindi ang pagbalik ng sumbat sa sumbat. Ang tunay na tapang ay tahimik. Tahimik mong sinasabi sa sarili mo, hindi ko kailangan ng galit para makaalis. Hindi ko kailangan ng paghihiganti para lumaya. O may mga gabi na gugustuhin mong magpadala sa apoy ng galit. Gugustuhin mong sabihin ang lahat ng hindi mo nasabi. Gugustuhin mong iparamdam sa kanila kung gaano ka nila sinaktan. Pero isipin mo ito. Kapag pinayagan mong kainin ka ng galit, binigyan mo sila ng kapangyarihan na muli kang sirain. Kapag pinayagan mong ang puso mo'y matuyo sa poot, pinayagan mong sila pa rin ang humawak sa iyo, kahit wala na sila. Kaya't sa halip, piliin mong umalis ng tahimik. Piliin mong bitawan ang mga salita at panunumbat na gustong sumabog mula sa dibdib mo. Piliin mong dalhin ang bigat ng iyong puso at dahan-dahan itong ilapag para ikaw mismo ang gumaan. Walang kailangang marinig, walang kailangang makakita, dahil hindi ito para sa kanila, ito'y para sa iyo. At habang tahimik kang humahakbang palayo, habang hindi mo sila sinusumbatan, hindi mo sila tinatapunan ng galit, doon nila mararamdaman ang pinakamabigat mong sagot, ang katahimikan mo. Doon nila mararamdaman ang kawalan. Doon nila mauunawaan na hindi mo na sila pinipiling alalahanin sapagkat mas pinili mong buuin ang sarili mo kaysa habulin sila. Walang lakas na hihigit pa sa isang taong marunong bumitaw. Walang tapang na hihigit pa sa isang pusong marunong magpatawad. Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat kang maging malaya. At walang ganti na mas matindi kaysa sa tahimik mong pag-alis. Dala-dala ang dignidad mo habang sila'y naiwan sa bigat ng sariling pagkukulang. Kaya't piliin mong bumitaw, hindi dahil wala ka ng pakialam, kundi dahil pinili mong mahalin ang sarili mo nang higit pa sa sakit na iniwan nila. Ang huling lihim, ikaw ay sapat na. Maraming beses, lalo na sa mga gabi kung kailan tahimik ang paligid at maingay ang isip, iisipin mo, kulang ako.
Siguro kung naging mas mabait pa ako, kung naging mas magaling, mas matalino, mas kaaya-aya, baka hindi nila ako kinalimutan. Baka hindi nila ako iniwan. Paulit-ulit mo itong uukitin sa puso mo, parang sugat na hindi mo mapigilan kamutin kahit alam mong lalo lang lalala. Baka iniisip mo rin, kung mas binigay ko pa ang lahat, kung mas kinaya ko pa, baka mas pinahalagahan nila ako. Pero hindi. Ang totoo, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang makita nila ang halaga mo. Hindi mo kailangang gawing perpekto ang sarili mo para maging karapat-dapat sa pagmamahal, respeto o pagkilala. Dahil ang halaga mo, hindi nila ibinibigay sa'yo. Hindi nila kontrolado. Ang halaga mo'y nariyan na tahimik, hindi kumikibo pero matatag, nasa disiplina mo, nasa tibay ng loob mo, nasa paraan mo ng pagtayo matapos madapa, ng pagtahimik kahit gusto mong sumigaw, ng pagpili ng kabutihan kahit walang nakakakita. May isang aral mula sa mga pilosopo. Walang makakaagaw ng tunay mong dignidad maliban kung ibibigay mo. Ang mga salita nila, ang mga mata nila, ang pagbalewala nila, hindi iyon ang sukatan. Hindi iyon ang huhubog kung sino ka. Kung paano ka mamuhay, iyan ang sukatan. Kung paano ka magdesisyon sa gitna ng unos, kung paano ka patuloy na nagiging mabuti kahit wala nang tumitingin, kung paano mo patuloy na pinipiling bumangon kahit tila wala nang dahilan. Sinabi ni Massimo Pigliucci ng napakaganda, "We cannot control how others see us, only how we live." At totoo iyon. Hindi mo hawak ang isip nila. Hindi mo hawak ang puso nila. Hindi mo kayang pilitin silang makita ka, pero kaya mong hawakan ang sarili mong mga hakbang. Kaya mong piliin kung paano ka tatayo, kung paano ka magpapatuloy, kung paano ka magiging ikaw, buo kahit nasaktan. Ang halaga mo'y hindi nila pinipili. At kahit pa tuluyan na silang hindi lumingon pabalik, ang halaga mo'y hindi mawawala. Nasa iyo na ito mula pa nung una, kaya't sa bawat sandaling maramdaman mong kulang ka, alalahanin mo ito. Hindi ikaw ang kulang, sila ang hindi marunong makakita, at hindi mo kailangang magmakaawa para makita nila ang liwanag mo. Ikaw na mismo ang liwanag, tahimik, hindi kailanman umaasa sa kanilang titig para kumislap. Ikaw ay sapat na, at palaging magiging sapat sa paraan ng iyong pamumuhay, hindi sa kanilang mga salita. Kaya ngayon tanungin mo ang sarili mo, anong klase ng tao ang gusto mong maging? Yung magpapakaalipin sa kanilang pagkilala o yung tahimik pero matatag kahit wala silang nakikita? Hindi natin maiiwasan ang sakit ng pagkalimot, pero pwede nating piliin kung paano tayo tutugon. Pwede tayong tumayo, tahimik, mapayapa at buo. Kung gusto mong maalala ka, huwag mo silang pilitin. Maging tao kang hindi madaling malimutan, hindi dahil sa ingay mo, kundi dahil sa lalim mo. At kung sakaling kalimutan ka pa rin nila, hindi ka mawawasak. Dahil hindi mo inilagay sa kanila ang iyong halaga. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin may apoy ka sa loob mo. Huwag mong hayaan na mamatay ang apoy na iyon para lang painitin ang puso ng mga taong malamig sa iyo. Tayo, ikaw at ako, magisi magpatuloy tayo. Tahimik, matatag, at hindi kailanman alipin ng kanilang pagtingin. At sa huli, kapag iniwan mo ang silid, saka nila mararamdaman ang lamig, at marahil doon nila maalala kung sino ka. Ngayon, tahimik mong tanungin ang sarili mo, ano ang kaya mong bitawan ngayon para tuluyang maging malaya? Sino o ano ang hindi mo nahahayaang humawak sa'yo mula bukas? Ano ang bigat na matagal mo ng pasan na ngayon ay handa ka ng ilapag? Walang kailangang sumagot para sa'yo. Walang makakasagot kundi ikaw. Pero kapag handa ka na, kung may naisip ka, isulat mo rito sa mga komento. Dahil dito sa Simple pero Stoic, hindi mo kailangang maglakad mag-isa. Tahimik man ang ating paglalakad, hindi ibig sabihin nag-iisa ka. Dahil marami kami rito, kasama ka, at pareho nating pinipili ang lakas kaysa galit, ang katahimikan kaysa ingay, ang kabutihan kaysa poot. Tahimik nating tatahakin ang landas na ito, magkasama. At bawat hakbang mo ay patunay na hindi ka na alipin ng kanilang tingin, ng kanilang mga salita, ng kanilang paglimot. Ikaw ay higit pa doon. At tandaan mo, palaging tandaan mo, hindi mo kailangan ang kanilang pagkilala para mabuhay. Hindi mo kailangan ang kanilang pagbalik para maging buo. Ikaw mismo, dito ngayon sa katahimikan ng loob mo, ikaw mismo sapat na. Salamat sa paglalakbay na ito kasama ang Simple pero Stoic. Magkita tayo muli, tahimik, matatag at mas buo.